Hello, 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 our video for today. Yan, nandito tayo ngayon guys sa overlooking na napakaganda guys. Makikita natin dito guys ang kalawakan ng karagatan. Ayan guys, yung tinuturo ko guys, isang magandang isla at napakalalim na bangin. Silipin natin guys sa likod ko guys, ayan, napakalalim na bangin at napakalawak na karagatan. Ayan guys, napakagandang lugar na ito guys. Tingnan natin dito guys, punta tayo sa kabila. Ayan. Ayan, makikita nyo mga bato guys. Pwede kayo mag-picture-picture dyan. Ayan guys, yung napakalawak na isla guys. Ayun, makikita nyo dyan guys yung white sand. Yan.
Wow.
Napakaganda niyan guys at napakalawak at napakalalim ng bangin guys. Tingnan nyo guys, silipin natin ang napakalalim na bangin. Ayan guys, tingnan nyo. Oh, nakakalula yan guys. At yun ay dito tayo guys ngayon. Ayan, tinuturo natin yan yung karagatan at ang isla. Ayan. Punta tayo sa kabila guys. Ayan, sa dulo. Ayan, punta tayo dito guys. Papasilipin natin guys ang kalawakan ng karagatan. Ayan guys. Oh, tingnan nyo guys. Makikita nyo lawak. Yung sa dulo na yung tinuro ko, papunta na ng Catanduanes. Ito guys, yung kalsada papunta ng Tabaco. At itong kabila naman papunta ng Sangay. Ayan guys. So sa panahon na to guys ay medyo maulan. Kaya kailangan natin na mag pa-relax, relax. Ambon-ambon lang yan guys. Ayan. Ayan guys, bigla tayong napasayaw. Yan, indak pa mo.
Inda. Ano man yan?
Yan, yan guys. Oh, yan.
Yun na, nahiling na ninda yan.
Guys, sayawan natin.
Oo, nabagang Ayan. Yun na, binti ko rin kayo, 100.